Alisin natin ang ugali na mabait lang tayo sa isang tao kapag may kinakailangan, pero sinisiraan naman kapag wala nang pakinabang. It's hard to accept that in today's world, some people are only kind when they need something from you. It feels so good when you sense that someone truly values you. But what if it's all just for show? What if they're only around because you're of use to them? It's painful, but it's the truth. There are many like this. Pero mas masakit pa kapag pagkatapos mong magamit, ikaw pa ang sinisiraan. Kapag tapos na silang manghingi o mangailangan, bigla kang maging kasalanan sa mata nila. Ang masakit, yung mga taong tinulungan mo at minahal mo, sila pa ang unang magtatalikod at maglalabas ng masasakit na salita. Hindi ba't nakakabasag ng puso? Kaya siguro panahon na para itigil natin ang ganitong ugali. Maging totoo tayo, hindi dahil may makukuha tayo, kundi dahil karapat-dapat lang na igalang ang iba. Sa huli, ang tunay na kabutihan ay makikita sa mga gawa ng walang hinihintay na kapalit.
Akala ng iba, pa-chill-chill ka lang. Akala ng iba, pangiti-ngiti ka lang. Akala ng iba, patawa-tawa ka lang. Pero yun ang akala nila. Hindi nila alam na sa kabila ng pagngiti mo, pagiging masaya mo, sa likod nun may mga problema na hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. Sa likod nun may mga sitwasyon na hindi mo alam kung sino yung lalapitan mo. Wala naman kasi tayong ibang choice kundi ngumiti na lang talaga at tawanan ang mga problema. Kaya yung akala ng iba na pa-chill-chill ka lang, akala ng iba na wala kang problema, yun ang akala nila. Hindi ba pwedeng magaling lang talagang magdala? Kasi wala namang option kundi lumaban eh. Kaya ikaw na nanonood, alam ko sa kabila ng pagngiti mo, may mga problemang hindi mo alam kung paano mo susolusyonan. May mga sitwasyon sa buhay mo na hindi mo alam kung sino yung lalapitan. Ngumingiti ka na lang, nagiging masaya ka na lang. Gusto kong sabihin na ipagpatuloy mo yan. Maging masaya ka lang, magpahinga ka lang, and then after nun, lalaban ka ulit.